Isang hello naman dyan mga sisi ko. For today's video ay magluluto tayo ng eksperimentong ulam. Kayo na ang bahalang umintindi kung anong klaseng ulam ito. Unang-una sa lahat, hiwain muna natin ang mga sangkap. At dahil ready na ang lahat, umpisahan na natin ang pagluluto.
Nasa ikaw no?
Lutong-luto na ang ating pampagana sa kainan. Thank you for watching, guys.